Another riding day, papunta tayo ng General Santos City. Side trip muna tayo dito sa Philippine Eagle Foundation bago tayo tumuloy sa Gensan. Good morning, Davao. Let's go! Bye, Davao! See you, General Santos City. Nice staying in Davao. Take off time 9:04. Starting odometer natin 33,512 from Davao City to General Santos City. Yan ang lalakbayin natin mga Taraki. Ang linis talaga ng Davao, oh. Hindi na tayo nakapag-vlog nung tayo dumating nung isang araw dahil gabi na. Alas 11 na ng gabi nung nakarating tayo dito. Pero ngayon, kitang-kita natin ang bayan ng Davao. Para din siyang Maynila. Kaya lang dito, safe. Walang snatcher, walang magnanakaw, walang loko-loko. Di ba? Ang linis ng paligid, ni isang balat ng candy, oh. Wala kang makikita. Upos ng sigarilyo. Wala. Ganyan sa Davao. Yes! The Philippine Loop Adventure Tour. Ang sarap na naman manakbo ang scooter natin mga Taraki. Bagong PMS dito sa Davao. Nagpa-change oil tayo, gear oil, CVT cleaning, pinalitan yung bola. Goods na goods na naman. Ready na hanggang Luzon. Yes, sarap manakbo. Kondisyon ulit mga Taraki. Philippine Eagle Foundation. Sanctuary pala, Philippine Eagle Sanctuary. Oy, si ate may ribbon. Sana all.
Sana all.
<laughs> Yan mga Taraki, good morning. Nandito na tayo sa Philippine Eagle Center. Dito yan sa may Davao. Welcome. Hanapin natin yung mga agila ng Davao. Ayan ang mga Taraki, saltwater crocodile. Ang laki. Kanina gumagalaw siya. Hello, hi! Yellow-headed water monitor lizard. Ayun siya mga Taraki. Papaaraw. Hi! Good morning. Ang laki niya mga Taraki, oh. La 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 la.
Lo, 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 lo. Lo.
La la la.
Madadagat pa talaga niya, no?
Oo.
Ang lakas niya.
Ang laki ng claws niya, oh. May hawak-hawak siyang pagkain mga Taraki, oh. There. La, binitbit.
Lo, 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 lo. Lo, lo.
Bit, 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 bit niya yung ano eh.
Yung karne.
Oh. Ang laki niya, oh. Ang laki ng wingspan niya. Hindi pa yan fully stretch, ha.
Doti. Kulay itim. Hi, Marahute. Si Marahute. Good morning. Ayos. That's the beauty of Philippine Loop Adventure Tour. Hi, Rowena. Yung isa walang pangalan. Ang dami na ang ano eh.
Ha?
Lumot. Yung ano, yung damo sa ano niya, likod. Si Louis Vuitton. Pala yun, si Kadasig.
Ang ganda.
Hi, Kadasig. Ayan, mga yamang bukid. Mga nakatali sila mga Taraki. There you go. Bye-bye, Philippine Eagle Center. See you, Jensen. Good morning mga Taraki. Update lang. Time check, 11:20 in the morning. Tapos na tayo dito sa Philippine Eagle Center. Dito yan sa may Davao City. So, on the way na tayo to General Santos City. Ang checkpoint dito sa Mindanao. Sana wag nating makalimutan magpa-picture <laughs> dahil kung makalimutan natin, babalik tayo ng Gensan uli. <laughs> All the way from Manila. Joke lang. Good morning, sir!
Sige, sige.
Ang galing ng Fortuner na mga Taraki. Oh. Fortuner. Ah, diba? Ganito pala ang daan dito sa Mindanao. Ang luwang. Walang lubak-lubak. Dire-diretso lang, oh. Ang luwang. See you soon, General Santos City, the tuna capital of the Philippines. So, nasa labas na tayo ng Davao City. We love Davao del Sur. Ang tawong disiplinado layo sa disgrasya. Gamita ang tulay kong mutabok. Mutabok sa kalsada. Bisaya mandong. Diri ko maintindihan. <laughs> Ay mga Taraki, oh, dami nilang product. Saan kaya ginagamit yan? Mga basket. Ito yan sa may Davao del Sur mga Taraki.
Parang ano yan eh, yung lagayan ng biryani, yung pagkain ng mga Muslim sa Saudi. Oh, yan. Oh. Digos City. Ito, Santa Cruz. So, pa Digos City tayo mga Taraki. Ang daming hammock oh. Hammock. You know. Oh, ang dami nilang ano, product. Welcome to Digos City. Oo nga. Oh, dito pala ang banana plantation sa may Digos City. Ang dami oh. Oo. Mga nakabalot yung bunga ng saging oh, para hindi maano na insekto. Woo! Banana plantation mga Taraki. <laughs> Update ng 1:43 in the afternoon. Nandito na tayo sa bayan ng Sulop, Davao del Sur. Ang daming nagtitinda ng bibingka oh. Ang luwang ng kalsada mga Taraki oh. 3 lanes sa kabila, 3 lanes sa kabila. Sawa-sawa ko magpatakbo rito. Dito yan sa papuntang GenSan. Sigsagan mga Taraki, paakyat ng bundok. Dito magpipicture tayo. Ah. Good afternoon po. Yun mga Taraki. Welcome to Sarangani. Ayan, nandito na tayo sa kabilang dulo ng Pilipinas. Ay, thank you Lord. We've made it to Sarangani. Okay mga Taraki, tapos na tayo nag-photo ops dito sa Welcome to Sarangani official checkpoint yan. Let's go!
Update lang tayo mga Taraki, 2:36 in the afternoon. Nandito tayo sa bundok. Parang Marilaque. Paikot-ikot, napaakyat. 30 kilometers away. Lalim ng bangin. Nagwa-widening pa rin sila ng kalsada. Pero kung titignan mo yung bangin, oh, lalim. Huy! Malaglag pa tayo dyan. Keep safe. Wow! Ang ganda mga Taraki. Kung ganyan ba naman ang matatanaw mo pagpunta mo ng GenSan eh. Maraming maraming salamat po. Nakarating tayo sa dulo ng Pilipinas ng safe. That's the Philippine Loop Adventure Tour. Tignan nyo yung kalsada mga Taraki. Oh. Ang luwang. Sarap magpatakbo. Time check. Mag-alas 3 ng hapon. Siguro mga 18 kilometers away from GenSan. Welcome to General Santos City! Yes, Javi! Ikaw na naman! Narating din kita, General Santos City. Hello, sir. Ang tricycle dito sa GenSan. Ang liit. <laughs> Bulilit, bulilit.
A few moments later.
Nagliwaliw sa GenSan. <laughs> Magandang hapon po. Time check, 5:20 in the afternoon. Ikot-ikot tayo sa GenSan. Minsan lang tayo makapunta rito. Kaya mga Taraki, nandito na tayo sa Tuna Capital of the Philippines, General Santos City. We've made it sa dulo ng Pilipinas. Fisherman's Wharf. Dito yan sa may General Santos City Fishport. Oh, ayan yung mga tuna products.
Buksan natin ito.
Yes. Panganang tuna. At yung mga prawns nila, lalaki oh. Yes. Tapos pusit. Tapos ito yung ano, ari ng lalaki na tuna.
Yan.
Mga sashimi. Sinigang na tuna belly and grilled pusit. Kain na tayo. Try natin yung grilled pusit. Sarap. Tuna belly. Sinigang. Ah, sarap na sinigang. Tuna belly, oh. Sarap.
Yummy. Good evening. So tapos na tayong kumain dito sa Fisherman's Wharf. Dito yan sa may General Santos City Fishport. So far so good ang kanilang pagkain. Di ba? Masarap. Nabusog ako mga Taraki. Ayan yung fishport ng Gensan, no? Let's go!
The next day.
Good morning mga Taraki. So ito yung pinag-stayan natin dito yan sa may General Santos City. Okay naman ang luwang ng kwarto. Worth 750 pesos. Dito tayo nag-stay sa Levin's Pension House. Time check, 5:20 in the morning. Odometer 33,735. So target destination natin ngayon mga Taraki, Valencia City, Bukidnon. Malayo-layo ang ating biyahe. It will take us siguro mga 7 oras. Pero sabihin mo ng mga ano yan, 10. Kasama yung pahinga, hinto, picture-picture. Sana Lord, keep us safe. Good morning, General Santos City, ang kabilang dulo ng Pilipinas. So we are now leaving Gensan all the way to Cotabato City. Pero ang target destination natin ngayon ay Valencia City, Bukidnon. Puntahan natin yung mga plantation ng pinya. Tapos siguro doon na tayo mag-overnight dahil bukas punta tayo ng Camiguin Island. Side trips mga Taraki. So today is November 22, official riding day. Pero dadaanan natin tong Pink Moss. Dito yan sa may Shariff Aguak yata, sa may Maguindanao. So dadaanan natin ang bayan ng Maguindanao. Keep us safe, Lord. Koronadal, Davao City Airport. Oh, may papuntang airport din pala dito. Okay, so papunta tayo ng Koronadal. Lo yung mga kabayo. Hila-hila. Okay mga Taraki, ito na ang bayan ng Polomolok. Gaisano Grand, Polomolok. Ganito pala dito sa Polomolok. Dito mga Taraki, ang daming kawayan, kaya ang daming mga ginagawang kubo-kubo. Ang gaganda. Pero, ayan oh, may mga design pa yung ano niya, pinakadingding. Pwede nang gawing bahay yan. Oo, ang daming prutas mga Taraki. Ang daming pinya. Nagbabadya na yung Bukidnon. Oh, ang dami. Pinya, marami. Yes. Mga tropa, oh. Good morning. Mga naglalakad sila. Good morning mga tropa. Morning exercise nila yan. Good morning mga Taraki. Update lang. Nasa Tupi, Maguindanao na tayo.
Good morning mga Taraki. Welcome to the city of Koronadal. Good morning. Nasa Koronadal na tayo mga Taraki. Pa-picture muna tayo. Welcome. Good morning. Ang lawak talaga ng kalsada dito sa Koronadal mga Taraki. Dito yan sa Mindanao. Halos lahat ng mga kalsada rito, ang lalaki.
6.5 hours later.
Okay mga Taraki, welcome to the city of Koronadal. Picture! Yes! Okay, tapos na tayo nag photo ops dito sa City of Koronadal. Negi, nakarating ka na dito sa Koronadal. Ayos. Dito sa Koronadal mga Taraki, lalawak ng palayan, no? Nung panahon ni Marcos Sr., nagdala siya ng mga Ilocano rito sa Cotabato para magsaka dyan, mag ano ng tanim ng palay, oh. Ang ganda, oh. Tapos yung mga Ilocano nung araw, sila ang nagturo sa mga locals. Kaya may mga Ilocano rito sa Cotabato mga Taraki. Marami. May mga kamag-anak pa nga kami rito eh. Ang daming mga itik mga Taraki, oh. Kumakain sila ng kuhol, kung ano-ano, mga maliliit na isda. So ganyan ang senaryo dito sa Cotabato. Update lang mga Taraki, time check, mag alas 7 ng umaga. Andito na tayo sa bayan ng Sultan Kudarat, papuntang Tacurong. Dadaan tayo ng Tacurong mga Taraki. Good morning Sultan Kudarat! Gabi! Welcome to Tacurong City! Asa Tacurong na tayo. Bye Jabi Tacurong. Nice meeting you. Ito ang bayan ng Tacurong mga Taraki. Dito yan sa may Sultan Kudarat. Yes! Tacurong! Morning! Close road. Oh. Sir, good morning! Papunta kami ng Pink Moss, tas Cotabato. Pwede kami dyan?
Pwede, sir.
Ay, hindi sarado yung daan.
Hindi po.
Pero dito na lang siguro. Thank you po.
Sige, sir.
Okay.
Yes, sir, ingat.
Okay. Pa Bukidnon.
Saan kayo galing?
Sa Manila pa. Sige po, maraming salamat.
Sige, sige, sir.
Ah, sige.
Ingat, ingat sa biyahe.
Okay.
Morning. Sultan Kudarat Provincial Hospital. Ang laki oh. Oh, parang piyesta. Kalimudan Festival. Dito yan mga Taraki sa Sultan Kudarat, Isulan. Yes, Kalimudan Festival. Woo! <laughs> Natsepuhan natin yung mga parada nila mga Taraki. Ang galing ng sequence ng ano nila oh. Woo! <laughs> Kalimudan Festival. Layo kabayo. Hila-hila. Thank you. Come again. Municipality of Ampatuan. Cotabato, Tacurong, Marbel, GenSan. Okay mga Taraki, nandito na tayo sa Datu Unsay Municipality, Maguindanao del Sur Province. Datu Unsay. Ang daming mga checkpoint. Ang gara ng tricycle nila dito oh. Tapos yung bubong niya, payong lang. Paggabi siguro titiklopin niya yan. Datu Unsay Public Market.
We are now leaving Datu Unsay Municipality. BARMM na pala to. Bangsamoro Autonomous Region, Muslim Mindanao. Ang bibilis ng mga sasakyan dito. Yon mga Taraki, nandito na tayo sa Pink Mosque. Welcome to Pink Mosque, Masjid di Maukum. Pa-picture tayo mga Taraki, let's go.
Sir, bili na kayo ng ref magnet ko, sir. Para remembrance sa inyo ko, sir. Pamili ka lang mo.
Okay, nandito tayo sa ano, parang secondary road to ng ano, parte ng Maguindanao. Dahil papunta tayo ng Valencia, Bukidnon. So dito tayo pinadaan. I think dadaan tayo sa Mamasapano. Ganyan ang senaryo dito sa Maguindanao. Sa gilid-gilid lang yung mga tindahan, no? Tapos ang daming mga for sale na ano ba yan, Suzuki. Hindi ko alam kung saan galing yan eh. Yan naman, oh, may mosque. Yung mga Taraki, Municipality of Datu Piang. Dito pa rin yan sa Maguindanao. Ang lalawak ng katubigan dito. Kaya yung iba yung means of transport ganyan eh. Bangka. Nako, ang hirap to. Eh. Yan mga Taraki, may checkpoint na naman. Mayat maya ang checkpoint. Good morning po. Ayun. Ah, legit yun. <laughs> Welcome to Barangay Ulandang, Midsayap, North Cotabato. Nasa Midsayap na tayo mga Taraki. Checkpoint na naman. Mukhang hindi. Ayun o. Ayun yung mga nakakats nila doon. Sa tubig. Lalaking isda. Kaya lang anong isda kaya yun? Hito? Highway boundary, Midsayap, Makar Road. Welcome to Midsayap. Oh, ayan ha. Army talaga yan. Yan mga Taraki, update lang. 11:18 in the morning. Dito na tayo sa Pikit, Cotabato. Yan ang bayan ng Pikit. Anong isda yan? Hito? Hindi naman hito yun ah. Ayun oh. Anong mga isda kaya yan mga Taraki? Pikit, Cotabato. Oh yes. Municipality of Pagalungan, Maguindanao del Sur. Okay, update lang mga Taraki. Paakyat na tayo ng Bukidnon. Tapos na tayo dito sa Maguindanao. Ang dami nating dinaanan dyan. Datu Unsay, Shariff Aguak, Mamasapano, dyan sa Pikit. Ngayon papunta na tayo ng Bukidnon. Dire-diretso lang to. Naligaw pa tayo kanina. Papunta tayo doon sa bukid. Bumalik tayo. Maliit na daan yung tinuro ni Google. Although itong daan na to ang lalabasan din natin supposed to be. Kaya lang yung dinaanan natin eh wala akong tiwala. Mamaya kung ano pa mangyari sa atin doon. Liblib. Walang mga bahay, bukid. Kaya bumalik tayo. Binagtas natin ang main road. Carmen, Cotabato. Oops. Tigas. Ang lawak ko. Ang lawak ng Ilog nila. Laki ng tubig. Lalim siguro niyan mga Taraki. Municipal Hall ng Carmen, Cotabato. Yon mga Taraki, update, update lang. 12:30 in the afternoon. Nandito pa rin tayo sa papuntang Bukidnon. Sari-sari na ang mga tanim dito. May palayan, tapos ang daan, dire-diretso lang. So nakalagpas na tayo sa Maguindanao, mga critical areas. Dito na tayo sa medyo maluwag-luwag na tong lugar na to. Hindi na ganun ka-critical siguro. Zigzag road. Paikot-ikot. Para siyang Marilaque. Ang ganda ng tanawin dito sa Carmen, Cotabato mga Taraki. Yes. That's the beauty of Philippine Loop Adventure Tour. Wow. Tapos yung mga ibang tanim dito mga Taraki, eh, tubo. Wala pa tayo sa Negros ha. Dito pa lang yan sa Cotabato. Yung habal-habal nila. Ah, galing ah. Apat. Okay mga Taraki, andito tayo sa bayan ng Maramag, Bukidnon. Okay, we arrive at Valencia City, Bukidnon. Dito na tayo sa Valencia City. Yes. Hanap tayo na matutuluyan mga Taraki. Let's go.